Hello guys, good afternoon. Pauwi na kami guys. Kaka-out lang namin sa trabaho. Mag-aalas 3 na ngayon guys. Kasi 2:30 kami nag-out. Kaya guys, don't forget guys to follow my Facebook page guys. And like and share. Yan mga kasama ko guys, ang ating mga kababayan, mga Pilipino dito guys sa Vilnius, Lithuania.
Pangalawang atin ko na.
Lamig guys. Malamig. Eh, mga tropa, si Kuya Nads yan guys. From Cavite. Cavite siya guys. Ang iba Pampanga. Ang iba Bukidnon. Oh. Saan ka, Brad?
Shout out.
Saan ka, Brad?
Shout out.
Pampanga.
Pampanga at saka
Bisaya, Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro. De Oro. Duterte guys.
Duterte.
Taga Laguna boys.
All Duterte.
Proud Duterte guys.
Pampanga, Duterte.
Oh, Duterte guys, Pampanga. Ayan guys. Duterte yan guys. Pampanga yan.
Lahat, lahat ng
Duterte, Cagayan de Oro, solid.
Oh, Duterte guys, lahat guys.
Pati buong Lithuania, Duterte yan.
Yan. Basta mga Pilipino guys, mga OFW, Duterte yan guys.
Lithuania,
Duterte talaga yan.
Kaya go Inday Sara.
Sige, subukan yung impeach.
<laughs> For president guys.
Pag in-impeach si Sara na uuwi kami. Sasali kami sa People Power.
Uuwi kami kapag may ano na, pamasahe.
<laughs> Pag in-impeach guys si Sara Duterte guys, uuwi kami guys. Uuwi lahat ng taga-Lithuanian.
Pati Lithuanian sasama.
Oo, para marami.
Kaya wag na wag niyong gagalawin guys.
Try nyo lang.
Huwag niyong subukan. Huwag kayo papasok sa alanganin.
<laughs> Try nyo lang. Tandaan nyo lang mga ano na yung mukha. Iwan mo kami sa immigration.
Ano ka pala, Duterte kayo pala.
Tandaan nyo guys ang mukha guys.
Nasa gobyerno sila, dapat alam na nila. Ha?
Hindi na magpahayag ng mga saloobin.
Oo, demokrasya tayo eh.
Oo.
Democratic.
Kaya guys, dapat tayo mga Pilipino magkaisa tayo para sa ikauunlad ng ating bayan. Ayan guys, salamat guys.
Maraming maraming salamat, guys. Na nawa eh
Oh, may 2 euro, burger.
magkaroon ng unity ang bawat Pilipino.
Ayun oh, may 2 euro oh.
Ang ano?
Oh, gusto niya, testing.
Hasan?
Ayan, 2 euro oh. Tara, promo.
Ano yan?
Burger.
Ayan oh, pagkain na ano ba yan?
Ayun.
Oh, sige, ano?
Oh, ayan, ayan.
Tara.
Oh, 2 euro. Ay, 2 euro. May nabili 2 euro din.
Nagyaya guys sa Ace Burgers.
Tingin tayo, marami yan.
O ano?
Meron pa. Ang burger, oh, 270.
Kaya guys, salamat sa bawat isa guys na sa suporta guys ng ating Facebook page, Kuya Rich and TV guys.
Oh.
At pagpalain nawa tayo lahat ng Panginoon. So salamat guys. Kakain daw kami sa His Burgers. Ano?
Oh, punta na tayo.
Ayaw ata. <laughs>
Ayaw, ayaw.
O sige guys. Bye-bye guys. God bless us all guys.
Pwede natin ang sarili natin. Bago tayo umuwi ng Pilipinas.
Ingat kayo. Ingatan kayo ng Panginoon. God bless.